At napakatapang talaga ni Donny Pangilinan pagdating sa pag-ibig dahil nag-post siya, sabi ay private property. At nakatitig naman kay Belle Mariano habang may nakasulat sa kanilang likod. At nung nasa ibang bansa naman si Belle Mariano, nakaapak siya sa reserve. Yan ang patunay na walang single sa kanilang dalawa, private property and reserve na nga. At syempre, meron pa sila na thank God He gave me you. Grabe, napakatapang ng dalawa ngayon. Patulog na nga ang mga netizen at nagpost bigla si Donny, talagang tanggal antok ang lahat. Dahil may paayuda ang isang Donny Pangilinan, talagang pinagkalat niya na private property na niya si Belle. No need na sabihin na ng dalawa na sila na dahil lahat ng pinaparamdam nila ay galawang magjowa sila. Dahil sa post na yon ay napakaraming DonBelle fans at netizen na masayang masaya.